Kabanay sa usa ka lalaki nga gipusil patay sa Valuable Court sa Barangay Langtang Dakbayan sa Talisay niadtong Enero 28 nitong nagpatabang sa GMA RTV Cebu ug sa Talisay City Police aron masikop na ang mga gitudlong responsable. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Midangop sa Jamie TV Cebu, kining mga kabanay sa biktimang si Erby Lingganay, 43 anyos, kinsa giposil patay nitong Enero 28 ning tuiga. Nakaangko ng biktima og lima kasamad pinusilan sa kadayang parte sa iyang lawas. Matod sa 45 anyos nga kabanay sa biktima, nga grabing kagulang ilang gibati o gipanguyawan sila sa siguridad sa asawa sa biktima. Ilabina nga hangtod karon pabilin panggawas nun ang duha nga gitumbok nga mipusil o gang utok sa krimen. Ni lagi migan sa GMA ma'am para magpatabang bahin sa kaso sa akong brother-in-law. Kay hapit na taon magtuig. Wala pa Japan madakpi ang mga naghimog, ug daw taniya. Hinaot matabangan mi ninyo ma'am ug sa kaning ni sa mi station ma'am para nagfollow up mi kung unsa na idagan sa kaso kay napaila na man na ma'am nya nalut sa warrant. Wala hantud karon pa jud madakpin. Kung tinuoray ka nagpangga niya day atubang nga ang kaso day wala man kana mo Igo ramang ka mo dipinsa say, Waman sa imong kagalingon nga wakay kay labot jud. Wa man may mamasangil. basi ra man sa ebidensya among gikuan wala man jud migikuan kay pobre ra taun mi. Napasaka na ang kasong murder, batok sa babaeng kabanay nga may gitumbok na utok sa krimen. Lakip sa napasakaan og kaso mao ang mipusil sa biktima. May nahipos nga mga ebidensya ang Talisay City Police nga makatumbok sa babaeng nga may utok sa krimen. Gitumbok nga motibo sa krimen mao ang property sa biktima. Matos, sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, nga usa ka tracker team ang ilang umulon aron pagpangita o pagsikop sa duha ka mga akusado nga may warrant of arrest na. San may waran of arrest for murder yung dalawang uh, akusado no so we'll assure the family na uh, yung tracker team ay ipagtuunan po para mahuli kagad po yung mga responsable sa nangyari na krimen Oban Lumaya Gogrod Prado Family Dumabok Balitang Bisdak